Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa lesson pong ito, ating pag-aaralan ang mga letrang Sin, Shin, Sad, at Dad. Sa dulo ng pag-aaral natin dito, ay sisikapin nating makuha ang mga sumusunod na layunin. Ang una, maisulat ng malinaw at wasto ang mga letrang Sin, Shin, Sad, at Dad. Pangalawa, ang makilala natin ang mga letrang ito at mabigkas ng tama kasama ang mga harakat na Fatha, Kasra, at Dhamma. Pangatlo, mapagtangi ang itsura ng mga letrang ito kapag nasa simula, gitna, o hulihan ng salita. Pang-apat, maging pamilyar sa tunog at tamang pagbigkas kasama ang mga harakat. Panglima, pakinggan at bigkasin ang mga salita sa tamang pagbibigkas. Pang-anim, ang makilala agad ang letra sa oras na ito ay madinig. Pangpito, ang malaman ang wastong itsura ng letra sa oras na isusulat ito. Pangwalo, ang malaman anong mga salita ang mga nasa larawan na magtuturo doon. Pangsyam, ang pagsasanay sa pagdudugtong-dugtong ng mga letra upang mabuo ang mga salita. Pangsampu, ang mapagtangi ang tatlong mga tunog o boses sa isang letra sa oras na ito ay bibigkasin. Panglabing isa, ang mapagtangi ang tunog sa pagitan ng tha at sin, sa pagitan ng sin at sad, sa pagitan ng sin at shin, sa pagitan ng jim at shin, sa pagitan ng dal at dod, at sa pagitan ng zay at dod. Panglabing dalawa, ang mapagtanging apat na mga letrang ito sa oras na ito ay bibigkasin. Aralin po natin ngayon ang letrang sin. Bigkasin po natin, sin. Isa pa, sin. Ngayon, tignan po natin kung paano isulat ang letrang sin.
Ngayon, tignan po natin at bigkasin kasama ang mga harakat na fatha, kasra, at dhamma. Sa, si, su. Sa, si, su. Bigkasin po natin ang ilang mga salita na nagsisimula sa letrang sin. Sulamun, sitaratun, samakatun. Ulitin po natin. Sulamun, sitaratun, samakatun. Ngayon, aralin po natin paano ang itsura ng letrang sin kung ito ay nasa simula ng salita, nasa gitna, o nasa hulihan ng salita. Kapag nasa simula ang letrang sin, ay puputulin po natin yung parang malaking U kapag kinabit na natin doon sa susunod na letra. At kung nasa gitna naman ang letrang sin sa salita, puputulin din po yung malaking U sa hulihan nito at iduduktong yung susunod na letra. Iduduktong din po ang unang letra kung kabilang ito sa mga letrang pwedeng iduktong. At kung nasa hulihan naman po ng salita ang letrang sin, ay babalik ito sa orihinal na itsura niya. Mga halimbawa ng mga salita na makikita natin ang letrang sin sa simula, sa gitna, at sa hulihan ng salita. Basahin po natin at isulat. Samakatun. Samakatun. Yan ang letrang sin sa simula. Timsahun. Timsahun. Yan naman ang letrang sin sa gitna ng salita. Fa'sun. Fa'sun. Yan naman ang sin sa hulihan ng salita. Punta na po tayo sa letrang shin. Bigkasin, shin. Isa pa. Shin. Isipin mo na parang gusto mong sabihin sa mga tao na tumahimik po kayo. Shh. Shin. Pagmasdan natin paano isulat ang letrang shin. Kaparehas lang po siya ng letrang sin. Ngunit dito, may tatlong tuldok doon sa dalawang maliit na parang U. Ngayon, ilagay naman natin ang tatlong harakat na fatha, kasra, at dhamma. Pakinggan at bigkasin. Sha, shi, shu.
Sha, Shi, Shu. Ilang mga salita na nagsisimula sa letrang Shin. Pakinggan at bigkasin. Shajaratun, Shajaratun, Shamsun, Shamsun, Shakkun, Shakkun. Ngayon, pagmasdan natin ang letrang Shin kapag ito ay nasa simula, nasa gitna, at nasa hulihan ng salita. Kapag nasa simula ng salita ang letrang Shin, tulad po ng Sin, ang malaking letrang U sa dulo nito ay puputulin at saka iduduktong ang susunod na letra. Kapag nasa gitna naman ng salita ang letrang Shin, ay ganun din po. Puputulin mo ang malaking U na nasa dulo nito at iduduktong ang letrang susunod. At idudugtong mo naman ang unang letra kung iyon ay kabilang sa mga letrang pwedeng iduktong. At kung ang letrang Shin ay nasa hulihan ng salita, ay babalik ito sa orihinal na itsura niya. Ang mga sumusunod na salita ay ipapakita sa atin ano ang itsura ng Shin sa simula, sa gitna, at sa hulihan ng salita. Ating bigkasin at isulat. Shawkatun. Shawkatun. Yan po ang Shin sa simula ng salita.
Rishatun, Rishatun.
Yan naman po ang Shin sa gitna ng salita. Khufashun. Khufashun. Yan naman ang Shin sa hulihan ng salita. Aral at idudugtong mo naman ang unang letra kung iyon ay kabilang sa mga letrang pwedeng iduktong. At kung ang letrang Shin ay nasa hulihan ng salita, ay babalik ito sa orihinal na itsura niya. Ang mga sumusunod na salita ay ipapakita sa atin ano ang itsura ng Shin sa simula, sa gitna, at sa hulihan ng salita. Ating bigkasin at isulat. Shawkatun. Shawkatun. Yan po ang Shin sa simula ng salita.
Rishatun, Rishatun.
Yan naman po ang Shin sa gitna ng salita. Khufashun. Khufashun. Yan naman ang Shin sa hulihan ng salita. Aralin naman natin ngayon ang letrang Sod. Bigkasin natin, Sod. Isa pa, Sod. Pagmasdan paano isulat ang letrang Sod.
Magsimula ka sa gitna at guguhit ka papataas at gagawa ka ng parang loop. At pagkatapos ay bababa ka at gagawa ka naman ng parang malaking U tulad doon sa letrang Sin at Shin. Ilagay naman po natin ang mga harakat na fatha, kasra at dhamma. Pakinggan at bigkasin. Sa, si, su, sa, si, su. Ilang mga salita na nagsisimula sa letrang sad. Pakinggan at bigkasin. Sayyadun, Sayyadun, Sifrun, Sifrun, Sundukun, Sundukun. Ngayon, aralin po natin kung ano ang itsura ng sad sa simula, sa gitna, at sa hulihan ng salita. Kapag nasa unahan ng salita ang letrang sad, ay puputulin natin yung parang malaking U sa dulo nito at saka iduduktong ang susunod na letra. Kapag nasa gitna naman ang letrang sad sa salita, ay ganun din po. Puputulin natin yung parang malaking U sa dulo nito at saka iduduktong ang susunod na letra. At ang unang letra ay maaaring iduktong kung kabilang sa mga letrang pwedeng iduktong. At kung nasa hulihan ng salita ang letrang sad, ito ay babalik sa orihinal na itsura nito. Ang mga sumusunod na salita ay papakita sa atin ang itsura ng sad sa simula, sa gitna, at sa hulihan ng salita. Basahin po natin at isulat. Sarukhun. Sarukhun. Iyan po ang sad sa simula ng salita. Hisanun. Hisanun. Iyan naman po ang sad sa gitna ng salita. Qamisun. Qamisun. At yan po ang sad sa hulihan ng salita. Ang huling letra sa lesson na ito ay ang letrang Dod. Bigkasin po natin, Dod. Isa pa, Dod. Pagmasdan naman paano isulat ang letrang Dod. Gayahin lamang natin ang letrang Sod at lagyan ng tuldok sa itaas doon sa may loop. Ngayon, ilagay natin ang mga harakat na fatha, kasra, at dhamma. Pakinggan at bigkasin. Da, di, du, Da, Di, Du. Ilang mga salita na nagsisimula sa letrang Dod. Pakinggan at bigkasin. Dab'un, Dab'un, Dufda'un, Dufda'un, Dalalun, Dalalun. Ngayon, aralin po natin ang itsura ng dod sa simula, sa gitna, at sa hulihan ng salita. Kapag nasa simula ng salita ang letrang dod, ay puputulin po natin yung parang malaking U sa hulihan nito. At saka natin iduduktong ang susunod na letra. At kung nasa gitna naman ang letrang dod sa salita, ay puputulin din po natin yung hulihan nito na parang letter U. Tapos ay iduduktong ang letra, at yung unang letra naman ay iduduktong din kung kabilang sa mga letrang pwedeng iduktong. At kung nasa hulihan naman po ng salita ang letrang dod, ay isusulat mo ito sa orihinal na itsura nito. Ang mga sumusunod na salita ay papakita sa atin ang itsura ng dod sa simula, sa gitna, at sa hulihan ng salita. Basahin po natin at isulat. Dab'un. Dab'un. Yan ang dod sa simula ng salita. Baydatun. Baydatun. Yan naman po ang dod sa gitna ng salita. Hawdun. Hawdun. At yan ang dod sa hulihan ng salita. Ngayon, bigyan po natin ng pansin ang mga letrang sumusunod para mabigyan natin ng pagtatangi sa isa't isa. Ito ang letrang Tha. Ito naman ang letrang Sin. Tha, Sin. Tha, Sin. Ito ang letrang Sod. Ito ang letrang Sin. Sod, Sin. Sod, Sin. Sa pagitan naman ng Sin at Shin. Pakinggan. Sin at Shin. Sin, Shin. Ito naman ang Shin at Jim. Shin, Jim. Shin, Jim. Samantala, sa pagitan ng Dod at Dal. Dod, Dal. Dod, Dal.
At ito naman ang Dod, Zay. Dod, Zay. Dod, Zay. Mga mag-aaral, totoo yung kasabihan na practice makes perfect. Kaya lagi mo sasanayin ang sarili mo hanggang sa ma-perfect mo. At ang ibig sabihin ng perfection ay ang pagiging mahusay. At yan po ang nais sa atin ng tagapaglikha na si Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.